Nagsisi-balikan na sa kani-kanilang mga bahay ang mga residente sa Northern Samar. Matapos yan ng lampas taong bahang idinulot ng mga pag-ulang dahil sa shear line sa probinsya. Kumustahin natin ang kanilang sitwasyon. Sa live na pagbabalita ni Mon Gualvez. Mon, nasaan ka ngayon sa Northern Samar at kumusta naman ang panahon dyan?
Cheryl, nandito kami ngayon sa bayan ng Lope de Vega. Ito yung kasunod na bayan na katabi ng Catarman na talagang labis ngang naapektuhan itong walang tigil na ulan at baha, no, nitong mga nakalipas na araw. At itong dalawang bayan na ito ay talagang greatly affected, not only ng baha kundi ng mga landslide. Yan ang malaking problema ngayon dito sa bayan ng Lope de Vega. At yung weather, bagamat talagang ambon na lamang yung nararanasan, manakanak ang ambon paminsan-minsan magmula kagabi, eh, nagbabanta pa rin yung malakas na posibleng buhos ng ulan dahil nananatiling madilim pa rin yung langit dito sa malaking bahagi ng Lope de Vega. Pero sa mga oras na ito, eh talagang humupa naman yung baha, kaya naman sinasamantala na ito ng mga residente para bumalik sa kanilang mga bahay, maglinis dahil talagang inabot ng second floor yung kanilang mga bahay na napuno nga ng putik. Ang ilang mga bahay talagang nasira na at talagang hindi na mapakinabangan, lalo talagang natabunan na rin ng mga troso, ng mga puno at ng mga ilang poste ng kuryente nagtumbahan at ng mga lupa dito sa lugar. Cheryl.
Mm. Pero Mon, kailan daw nagsimula yung mga pag-ulan at hanggang gaano nga kataas ang idinulot nitong mga pagbaha?
Ang sinasabi ng mga residente, Cheryl, around five days daw talaga na walang tigil yung ulan dito sa kanilang lugar. Pero kahapon ng madaling araw, doon daw talaga biglang bumuhos yung mas malakas na volume ng tubig o ng ulan na talaga namang nagpataas din kaagad ng tubig sa kanilang lugar. Kasi daw, in the past days, humupa na yung baha eh. Kaya naman nagsibalikan na sila. And then suddenly, gabi no, nung last night or the other night rather, eh talagang doon na nga doon nagsimula yung buhos ng ulan hanggang madaling araw. Kaya naman talagang umabot hanggang bubungan. Lampas ten feet ang sinasabi ng mga residente rito na taas ng tubig sa kanilang lugar. Kaya naman dahil nga nabulaga sila, dahil gabi, madaling araw, wala na silang nabitbit na ilang mga gamit, no, papunta sa mga evacuation centers o papunta sa mas mataas na lugar. Kaya naman kung ano yung suot nila, yun lamang ang tanging naisalba ng karamihan sa mga residente. Cheryl.
Ang uh, sinasabi ng P D R R M O, itong mga lugar na ito, sanay naman na nababaha na. Pero yung sinabi mong um, umabot ng hanggang ten feet, ito ba ay first time na nangyari sa kanilang lugar?
Hindi naman daw, Cheryl, ang sinasabi ng mga residente talagang, yun nga, totoo naman daw, madalas silang binabaha dito sa kanilang area, pero yung ganong klaseng level ng taas ng tubig, eh halos uh, malapit na daw dun sa naranasan nila nung Bagyong Usman noong twenty eighteen na talagang grabe din na napinsala itong naturang malaking bahagi ng Northern Samar or the whole Samar provinces, Cheryl.
Hmm, eh, kamusta naman yung mga kababayan natin dyan at nabigyan na ba sila ng tulong?
Ngayon pa lamang sila nakakabalik sa kanilang mga tahanan, Cheryl. Ngayon nga talagang bumubuhos na naman yung, yung ulan ngayon dito sa bayan ng Lope de Vega. Ito na sana yung pagkakataon para makapaglinis yung mga residente, pero kung ganitong bigla na naman uulan, eh, nagka-, nandun pa rin yung trauma, yung takot nila na baka magkaroon din ng landslide dahil nasa bulubunduking area kasi itong Lope de Vega, malapit na nga rin sa Catarman. At ang pinaka-concern nila dito is wala kasing kuryente, walang supply ng tubig, kaya medyo mahirap gumalaw sa mga oras na ito. At ang tanging hiling nila talaga ngayon yung mga immediate relief gaya ng mga food packs, malinis na inuming tubig, bagay na ang update din sa atin ng Alagang Kapatid Foundation ay patungo na rin dito sa naturang probinsya para nga maghatid naman ng tulong itong Alagang Kapatid Foundation. Cheryl.
Mm-hmm. Meron bang casualties?
So far, Cheryl, uh, sa report na initial na natatanggap natin sa mga L G Us, eh wala pa namang naitatalang mga casualties. Pero ang sinasabi kasi ng mga disaster offices, may mga ilang barangay sila, particularly in Catarman, na hindi pa nakakapagpadala ng report dahil nga concerned din yung signal. Kaya naman hindi pa nila alam yung current situation doon sa mga naturang barangay. Almost thirty percent according to the disaster offices, no, ng mga barangay ang hindi pa nga talaga na check at talaga nakakapagpadala ng kanilang mga initial assessment and reports. Kaya naman yun yung inaantabayanan kung may mga casualties ba na naitala doon sa lugar na yon. Dito sa Lope de Vega, awa ng Diyos, wala namang mga casualties pero maraming mga bahay ang labis na nasira dito, Cheryl.
At ano daw ang maitutulong ng, uh, ng uh, L G U um, dito sa mga nat- nasiraan ng kanilang mga tahanan? Makakapag-provide ba sila ng mga construction materials?
Hindi pa nila masagot, Cheryl, dahil talagang maliit lamang yung budget nitong Lope de Vega L G U. Kaya naman hindi pa nila masabi kung yung construction materials kakayanin nila, pero kagyat na tulong gaya ng mga tubig, pagkain ay inihahanda na rin naman ng lokal na pamahalaan. Sa ngayon, nagtutulong-tulong na rin kahit yung mga contractor ng D P W H kasi yung mga blocked roads ay talagang uh, malaking problema para maparating nga yung tulong din doon sa Catarman at dito nga sa Lope de Vega dahil yung ilang mga kalsada ay talagang balot pa rin ng makakapal na putik na nanggaling sa bundok matapos ngang gumuho yung lupa. At talagang yung mga contractor na may mga payloader talagang yan, sama-sama na na tumutulong para nga makatawid kahit papano yung mga sasakyan. Kasi stranded na rin dito Ang marami mga malalaking mga malalaking truck, no, at malalaking sasakyan, kaya hindi makatawid sa sa mga susunod pa mga bayan o dito nga sa probinsya. Meron namang another way pero tanging mga light vehicles lamang ang pinapayagan dahil doon naman sa Dangkalan Bridge, sa may papuntang Allen naman yan, eh halos nasira din yung tulay kaya talagang nililimit lamang yung mga maaaring sasakyang makadaan doon sa naturang lugar. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.